Mabilis to kasi ito eh. Matagal ng medium ito eh. Sa mga espiritu, engkanto, gawa ng masamang tao, nagbigay ng karamdaman dito sa taong ito na si
Angelo Rio Calda po.
Angelo. Tinatawagan kita sa apat na sulok ng mundo. Pumarito ka madaling madali. Pag lumabang ka, manghihina ka. At pag nagpumilit kang lumaban, mawawalan ka ng kapangyarihan. Pumarito ka. Tinatawagan kita sa apat na sulok ng mundong ito. Madaling madali.
Ah! Ah!
Puh!
Ah! Ah! Ah!
Sabi ko huwag ka lalaban. Sabi ko huwag ka lalaban, ha.
Hindi.
Sabi ko huwag ka lalaban.
Hindi ako hindi.
Manghihina ka.
Hindi.
Sinasabi ko lang sa'yo. Sige. Anong pakay mo dito kay ano?
Angelo Rio Calda.
Kay uh, Angelo? Oh. May edad na nga eh. Yung tawa pa lang niya eh. Anong pakay mo dito? Ba't binigyan mo ng ano to?
Umalis ka dyan.
Ha?
Ah! Ah!
Baka ba inutusan mo ako umalis? Kaibigan. Puh! Sige. Sabi ko sa'yo.
Ah! Ah!
Ay ba? Tanong, sagutin mo yung ano ko, tanong ko, bakit binibigyan mo ng karamdaman ito?
Dahil doon sa pagtitinda niya,
Pagtitinda, oh, bakit? Anong kinalaman yun?
may nakasabutan siya.
Ah. Tapos, ikaw inutusan.
Oo.
Ah.
Oo. Oo.
Inutusan ka. Magkano binayad sa'yo nun?
Oh. Malaki.
Bakit?
Malaki.
Ang laki naman. Napakasimpleng bagay, malaki.
Ah! Wag! Tama, tama na.
Ga gaano kalaki yan? Ang laki naman yan.
Five thousand.
Oh, bakit? Napakasimple. five thousand? Saan ka natuto niyan?
Hindi na to.
Hindi, saan ka natuto? Saan ka natuto?
Doon, doon sa amin.
Saan? Sa inyo? Doon ka natuto?
Oo, na.
Saan inyo? Anong? Saan inyo? Probinsya?
Oo.
Ah, doon. Ilan kayo kamag-anak kayo?
Oo.
Buong mag-anak?
Oo.
Ha?
Oo.
Sinong gusto mong tawagin sa buong kamag-anak mo? Yung pinakamalakas doon.
Oo.
Dali, tawagin mo. Dali, tawagin mo. Tawagin mo na.
Ayan na.
Andyan na? Ah, Pasok! Pasok! Aw, lalaki to.
Ah!
Lalaki to. Teka. Oh, kaibigan. Kaibigan. Ay, ikaw pala yung malakas dyan sa inyo. Ha? Ikaw?
Oh.
Ano, ilalaban na ba yung kapangyarihan mo sa akin?
Hindi, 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 hindi,
Ha? Eh, ba't sabi malakas ka daw?
hindi na. Ah! Ah! Ah!
Wala pa.
Ah!
Oh, sige. Hubarin mo kapangyarihan mo para maubos kayo.
Oh, oh, tatanggalin ko.
Hubarin mo o papatayin kita.
Hindi, tatanggalin ko na.
O, na, sige na. Tanggalin mo na muna bago kita, bago ko ibalik yung isa. Tanggalin mo na ngayon sa harap ko. Ano, galit ka? Ha? Nag-
Galit ako.
Ah, nagagalit ka. Galit na galit. Pupugutan kaya kita ng ulo para... Andiyan ako.
Hindi, hindi.
Ay, pakiisuyo nga yan. Ay! Naghanap ata ata. Naku. Galit ka sa akin?
Hindi.
Kanino?
Hmm.
Okay, sige na.
Hmm.
Patanggalin ko man yung kapangyarihan mo para hindi kayo ano, kumalat. Ta akin na isa.
Anong isa?
Akin na, tawag. Yung isa, yung pinapunta ko, yung pinapasok ko kanina.
Ayoko.
Ay, papatayin kita. Kita kita. Hmm. Yung kanina, tinatawagan ko yung kaninang una pumasok. Pasok! Oy! Babae!
Oh.
Babae!
Oh!
O, di sige. Si Angelo, ano nilagay mo dyan?
Oh.
Kasakit eh.
Marami.
Tanggalin.
Ah! Tatanggalin ko!
Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Tatanggalin ko. Ah.
O, sige na. Ano yan?
Minsan.
Sa tiyan?
Hmm.
Ano yan?
May nilagay ako dyan. Pati binigyan ko ng lagnat yan.
Ako, wala akong pakialam. Basta tanggalin mo.
Yan.
Ay, siguraduhin mo tanggalin mo yan, ha?
Oh.
Ay, sa tiyan, ano? Sa tiyan. Ayan, no? Pala, sa tiyan nga pala. Ano meron sa tiyan?
Eh!
Ano meron sa tiyan?
May nilagay ako dyan. Pinalalaki ko ang tiyan niya minsan. Ah!
Pinalalaki mo minsan?
Oo.
Mm, sige. Tanggalin mo!
Tatanggalin.
Umalis ka na po.
Oo.
Umalis ka na po. Dalihan mo. Hindi na pwede ito magalit tong ano ko. Itong tungtungan mo na yan. Dali. Naiinip ako.
Oo.
Dali! Na, nagagalit na ako.
Ah!
Pinipisil ko ba? Hindi ko naman pinipisil ko. Kaya lang ako.
Ano, papipiliin kita ha. Gusto ko pagalingin mo muna to.
Hmm.
Ha? Papipiliin kita.
Oo.
Anong gusto mo? Ah, pagagalingin mo to? O patayin kita? O patayin kita?
Papagalingin ko na.
Okay yun. Ang galing mo mamili ah. Papagalingin mo na lang.
Oo.
O sige. Tanggalin mo yung karamdaman nito ngayon ha. Mangako ka sa akin.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ano mo?
Oo.
Ha? Ilang taon ka na?
Oo. May edad na.
May edad na, no? Oo, matanda nga.
May edad na. May edad na, may edad na, may edad na.
Matama na, para hindi mapagod to, may gagam gagam gagamitin ko pa to eh. Kaibigan ha, pasensya ka na ha. Patayin ko na lang yung kapangyarihan mo ha. Ha?
Hmm.
Kaya para hindi mahirapan to. Mapagod eh. Lloyd ah! Lloyd ah! Oh, wala na, di ba? Simple lang. Parang natulog ka lang saglit lang, eh. Okay na. Hmm. Wala na, wala na. Oh, saglit ka lang, inano, saglit ka lang. Ah, doon na kabila.